Anyo ng isang animoy malaking hayop na may pakpak at kumakain ng tao. Ang target ay mga bata daw o sanggol. Nagkagulo ang mga residente ng tatlong barangay dito sa Iloilo at nakuna ng kamera ang kaguluhang ito. Naniniwala sila na sila ay inatake ng pinaniniwalaan nilang Aswang in the City. Nagkakagulo at naghihiyawan. Yan ang mga eksenang rumihistro sa isang video na nakunan sa Barangay Lapuz Norte, Iloilo City. Ito'y kuha noong gabi ng 28 ng Marso, 2020. Ang Barangay Lapuz Norte, bagamat hirap sa buhay, tahimik at maayos ang pamumuhay ng mga tao dito.
Iba, nagtatrabaho naman sa mga pabrika, mall.
Ang kapitan na si Ricardo Flores, hindi raw nahirapan sa kanyang mga kabarangay.
Ang aming barangay ay wala naman problema, tahimik naman, peaceful.
Pero isang pangyayari ang nagpabago ng takbo ng buhay ng mga residente doon. Gabi ng 28 ng Marso noong nakaraang taon, ilang mga residente ang nakaramdam ng kung anong ingay mula sa bubungan ng kanilang mga bahay. Nakakakilabot at makapanindig balahibo ang kanilang narinig.
Mag-uumpisa sila mga alas 7 ng gabi, pagdilim. May nag-ano sa bahay.
Ang mga makapanindig balahibong karanasan nagpatuloy sa iba't ibang mga kabahayan.
May aswang sa bubong! May aswang sa bubong! Mga kapitbahay!
Naglabasan na raw noon ng kani-kanilang bahay ang mga residente, pawang mga nangangatog sa takot.
Tumatawag na, sabi nila, "Kap, hingi kami ng tulong kasi may aswang dito na sa gumagala sa barangay natin." Tinawag ko yung mga tanod.
Pagdating ng mga tanod sa lugar, ito na nga ang mga eksenang tumambad sa kanila. Hindi mapakali ang mga tao. Takbo ng takbo. Hinahabol ang nooy palipat-lipat daw sa mga bubungan ng mga bahay.
Hindi raw alam noon ng punong barangay kung paano pakakalmahin ang kanilang mga residente.
Walang ganito eh. Tahimik yung lugar namin eh. Ito yung unang pagkakataon na dinalaw kami dito ng aswang.
Habang nagkakagulo ang mga tao, ang 27 anyos naman na ginang na si Maria Victorio Alonso ay nooy aligagarin. Noon kasi nawawala daw ang 5 taong gulang niyang anak na babae.
Nak, dito ka lang muna. Punta kay tita, hiram mo electric fan, ha? Dito ka lang, huwag aalis, ha?
Saglit lang daw niyang iniwan ang anak sa loob ng kanilang bahay para puntahan ang kanyang kapatid.
Manghiram po ako ng electric fan. Kasi po sira po yung ano namin ng electric fan.
Nak? Nak?
Pero laking gulat daw niya nang wala na siyang madatnan sa kanyang pag-uwi.
Nak? Nak!
Pagbalik ko, wala na po siya, pero nandyan po yung tsinelas niya.
Nagsimula na raw na gapangan ng takot ang buong katawan ni Maria.
Kahit saan po, nilibot po lahat namin dito, wala.
Binalot ng matinding takot ang mga residente dito sa Barangay Lapuz Norte, dito sa Iloilo, dahil sa pinaniniwalaang umano'y pagsalakay ng hindi maipaliwanag na nilalang. Pero hindi lamang pala ang barangay na ito ang sinasabing sinindak ng mga pangyayari. Dahil mismo ang iba pang barangay tulad ng Barangay Mansaya at Barangay Barrio Obrero ay naniniwalang mga residenteng sila man ay ginambala ng paninindak ng kababalaghan.
Binulabog din yung barangay namin 2 nights.
Ang barangay chairman na si Erico Hotiliosa, nakita kung paanong binalot ng pangamba ang kanilang mga kabarangay. Nagpapatrolya sila noon nang gambalain sila ng sunod-sunod na hiyawan.
Kasagsagan ng ECQ, during nagroronda kami. So matahimik ang barangay. Mga banda oras ng alas 7, alas 8, binulabog kami ng ano, tawag nila, aswang daw. May nakita daw sa itaas ng bubong.
Mga kapitbahay!
Isa sa mga umalingawngaw na hiyaw ay nagmula sa tahanan ng pamilya Baldonado. Ang 48 anyos na si Jenny, matindi ang hilakbot na naramdaman nang makita daw mismo ang nakakatakot na aswang.
Nakita namin, dito kami nagtulog sa kabila, sa taas. Tapos bigla lang lumabas yung kamay. Tapos mahabang kuko. Umakyat sa bubong. Pag-akyat sa bubong, nakita ng kapitbahay namin na lalaki, nakita niya yung mata na gasiga, lalaki at saka babae.
Tingin niya, puntirya daw ng mga aswang ang kanyang apo. Sadyang mailap daw ang mga pinaniniwalaang aswang na sumalakay sa dalawang barangay. Pero hindi pa pala doon natatapos ang paghahasik ng takot ng umano'y mga aswang. Sumunod namang dumapo ang paninindak sa mga bubungan ng mga taga Barrio Obrero. Ang barangay chairman na si Ricardo Dino Jr. hindi inasahan ang pagdating ng mga misteryosong mga bisita.
During that time, nasa checkpoint kami kasi kasagsagan ng COVID pandemic tayo sa last March. Nagsigawan yung mga tao, tsaka naalarma tayo. Doon tayo, may mga barangay official tayo doon, tanod, PSTMO, hinahanap yung sabing aswang. Tapos, bigla na lang parang may lumipad sa isang bubong ng bahay.
Ang mga nagkakagulong tao hindi na maawat sa paghabol sa mga pinaniniwalaang aswang.
Lumipad siyang parang napakatayog ng talon. Nakalanding siya sa tangke ng mga oil depot. Parang ang layo ng talon niya. Tsaka nawala.
Pero si Ginang Maria Victoria naman, halos masiraan na ng loob na muling mahahanap pa ang batang anak.
Takot na takot po. Kinuha yung anak ko, baka hindi na ibalik.
Makalipas ang 3 oras, pagkabalik ni Maria sa kanilang bahay.
Okay ka lang ba? May masakit sa'yo? Saan ka galing?
Diyan din po, kung saan po siya kinuha, doon din siya binalik. Hindi po siya umiyak, nakatayo lang po siya, nakatulala. Ang kumuha sa kanya, lalaki. Tapos ang pangit. Meron po siyang pakpak.
Ito po yung bahay namin.
Sigurado si Maria na hindi raw ordinaryong tao ang kumuha sa kanyang anak.
Hindi yung bahay namin kasi, sako lang dyan dito. Nang nalaman namin na malaki na yung butas, naisip namin na baka dito siya dumaan papunta sa taas.
Ang deskripsyon na ibinigay sa amin ni Maria Victoria batay sa paglalarawan ng batang anak niyang kinuha raw ng aswang, tumutugma rin sa mga paglalarawang ibinigay ng ibang mga umano'y nakakita sa nilalang.
Mahaba yung kuko, tapos iba yung ano, yung itsura, tapos yung dulo, yung tainga mahaba.
Mahabang balahibo, matangkad na malaking tao na pangit itsura.
Sa tulong ng artist na si Cecile Ann Biñas Lim at mga deskripsyong ibinigay ng mga residente, ito raw ang itsura ng mga aswang na umatake sa tatlong barangay dito sa Iloilo. May paliwanag naman ang anthropologist na si Profesor Alicia Magos ng UP Iloilo tungkol sa umano'y mga aswang.
Yeah, possibly, ang nakita nila is just an ordinary person, a man or a woman who is going through some difficult stages in life, let's say a period of test where he goes from one stage to another, no? Kung sa science, sabihin mo mayroong adrenaline rush. That's why he jumps from one place to another.
May katotohanan man o wala ang mga sumalakay ng gabing iyon na pinaniniwalaang aswang sa Iloilo. Mahalagang aral sa komunidad ang naging pagkakaisa nila para protektahan ang kanilang pamilya laban sa banta ng mga nais manggulo sa kanilang katahimikan.